No. Um, okay, yes.
Happy wedding anniversary.
Oh, honey. You know how to congratulate me. My goodness, the piece of flowers are so beautiful. Look at the lilies, crown daisies, roses. Come on. Thank you so much for that. What's this? It's just like the cloisonne picture. Piece of flowers.
You are my
Yung anak nyo, naging estudyante ng mama ko. So yun nga, ako nagtataka ako kasi ako nang kilala mo. Tapos siya, hindi mo naman kilala, pero masyado niyo pinuputok.
Hindi ko siya kilala talaga.
Oo nga po, pero paano nagkaroon ng puto ng gano'n? Tapos nagsimula sa may parcel.
Binubuli, nilalait dahil kulang Oo nga naman.
Isa pa rin po yan.
Paano sa kagat wala siyang ngipin?
Ang ngipin, nabubuli, nalalait. Tama po yun, no? So, in this case, sagutin ko po lahat. Pagawa
Year old niyang ah, anak. Nagkahiwalay daw po sila noong ah, June two thousand nineteen at nanganak
Oh, eh, diretso na. Sinabi ni ah, dati mo kinakasama na hindi mo anak, ba't mo pinagpipilitan? Eh, siyang mas nakakaalam.